Hello guys!
Hello guys! In this content ay gagawa kami ng reaction video tungkol sa price ceiling na ipinataw ng gobyerno sa ating mga bigas. Meron nga pala tayong Executive Order number thirty-nine at ito ay naglalayon na maglagay ng price cap para sa mga regular milled at well-milled rice. Ayon sa executive order na ito guys, ay ang regular milled rice daw dapat hanggang forty-one pesos lamang at ang well-milled rice ay hanggang forty-five pesos.
At sa mga hindi pa nakakapanood ng balitang ito ay ipa-flash namin ngayon sa screen. At yun guys, napanood nyo na yung balita tungkol sa price cap na ipinatupad ng gobyerno. At ngayon, magbibigay kami ng reaction video tungkol doon sa napanood natin.
Hindi lingid sa kaalaman nating lahat guys na sobrang laki talaga ng itinaas ng presyo ng bigas. Kaya hindi na rin siguro nakakapagtaka na yun yung naging aksyon ng gobyerno natin na magkaroon ng price cap. Naiintindihan naman natin kung saan sila nanggagaling at bilang isang, um, rice supplier at retailer na rin, eh apektado talaga kami nung naging executive order nila. If napanood nyo yung previous video namin tungkol sa price update guys, kung gaano talaga kataas yung naging presyo ng bigas. Kasi if i-base natin dun sa Executive Order number thirty-nine na ang regular milled daw ay dapat nasa forty-one pesos lang, eh kung i-base natin dun sa huling biyahe namin, yung huling presyo ng pangmababa namin ay nasa fifty pesos per kilo. So malulugi kami ng nasa nine pesos per kilo. And malaki yung magiging impact niyan sa negosyo namin guys.
At para naman sa akin guys, yung opinion ko ay napaka-unfair nung ano, uh, pinatupad ng gobyerno yung uh, executive order niya. Kasi ang talagang matatamaan nun yung mga rice retailer. Eh, sobrang liit lang talaga ng tinutubo ng mga rice retailer kung alam nyo lang ngayon sa panahon ngayon. Nababalita ko yung ibang mga rice retailer, ang sinasabi, magsasarado na lang daw sila uh, in a span of two months dun sa binigay ng gobyerno para hindi sila makapag-violate ng ipinatupad ng batas ng gobyerno natin. Siyempre, sobrang nakakaawa naman kung magpapalugi yung mga rice retailer natin. Uh, nararamdaman ko sila kasi isa din kami sa ano eh, rice retailer, and then isa din kami sa nagsusupply dun sa mga uh, bigasan. Kaya sobrang ano, unfair talaga nung pinatupad ng gobyerno. Para sa akin guys, ito ay pang sariling opinion ko lang. Dapat hindi na sila nag-price cap kasi sobrang lugi na talaga yung ano, mga rice retailer. Dapat ang pinocus nila ay yung mga Hoarder, yung mga nagtatago ng bigas kasi yun yung nagpapataas talaga sa presyo ngayon. Kumbaga, minamanipula na nila yung presyo ng bigas. Kaya pataas ng pataas talaga yung bigas ngayon. Di ba, anong nabalita nyo yung sa sibuyas, ganun din yung nangyari. Tapos ngayon sa bigas naman. Yung mga kapitalista talaga yung ano, nagpapataas ng presyo. Kaya dapat doon mag-focus yung gobyerno, hindi doon sa mga... Uh, kasi parang ngayon tinatarget nila yung mga rice retailer eh.
Based kasi sa update ng Department of Agriculture guys, sapat yung supply ng mga bigas natin and hino-hoard lang talaga ng mga kapitalista yung mga stocks kaya tumataas yung presyo ng bigas. And yung layunin din kasi ng Executive Order number thirty-nine na yon, in a span of two months, is i-check nila yung mga hoarders na nag-iipit ng mga stocks and ina-anticipate na rin naman nila na darating na yung anihan. So, makakompensate na yung kakulangan sa supply ng bigas.
Uh, ang sabi ng gobyerno guys, within two months kasi mag-aanihan na tapos dadating na yung mga supply galing sa ibang bansa, yung import ng mga bigas. Ang maganda naman sa ating gobyerno ay mabilis silang umaksyon kasi yung huling napanood ko ay nire-raid nila yung mga rice mill tapos tinitingnan nila kung may mga nag-hoard doon. Tapos meron yata silang nakitang dalawa na rice mill na nag-hoard. Tapos pinapasara muna nila yon. Tapos pagka nakapag-provide ng ano ng mga documents na kailangan yung rice mill, ay pwede naman nilang i-open uli yon. Yun ang kagandahan sa government natin ngayon. Tapos yung isang ipapatupad ni Mister President na ayuda sa mga rice retailer ay maganda din. Kung di nyo pa napanood ay ipapakita uli namin sa clip na ito.
Tatlong bodega ng bigas sa Bulacan ang pinasok at ininspeksyon ng Bureau of Customs kasama ang mga lider ng Kongreso. Higit dalawang daang libong sako ng bigas na nagkakahalaga ng kalahating bilyong piso ang nakita sa mga bodega.
You have to check also kung yung mga, yung mga importations pa nila tama. May nag-hoard ba? Meron bang nag-smuggle?
Initially po, ang natanggap po kasi natin impormasyon ay meron pong mga smuggled na bigas na nandito po ngayon sa Intercity.
May mga sako ng bigas na tatlong buwan nang nasa bodega na ayon sa House Speaker ay mistulang hoarding. Kung ibubuhos lang daw ang supply sa merkado, malaking tulong ito para hindi sumipa ang presyo.
Kasi pag pag ano, pag iniimbudo mo, pag uh, in-hoard mo, tumataas. Greed yan eh. Di ba? Gusto mo kumita, di ba? Maghantay ka ng konti, uy, mas malaking kita. Hindi, ibaba mo na.
Lumabas din sa inspeksyon na ang mga imported na bigas ay inililipat sa mga sako ng mga local producer na posible umanong modus para ilusot sa merkado ang mga smuggled na bigas o palabasing lokal na bigas.
Mas mahal daw po ng konti ang local Kasi mas tinatangkilik dahil mas masarap daw po, mas may lasa at mas maganda po ang kanilang kita.
Ipinadlock na ang mga bodega habang binigyan ang mga may-ari ng labing limang araw para magsumite ng mga dokumentong magpapatunay na dumaan sa tamang proseso ang mga imbak na bigas.
Kumpleto naman po kami sa papel. Wala po kami tinatago. Lahat po yan may permit.
Yang mga yan, legal naman yan. Siyempre, nagulat kami. Dahil hindi namin alam ba't kami hinanapan, hindi naman kami importer. Kami, middleman lang naman kami.
Bukod sa tatlong bodega na ininspeksyon ngayong araw dito sa Bulacan, meron pa raw dalawampung bodega sa Metro Manila at Central Luzon ang sunod na target ng Bureau of Customs. Dahil base sa intelligence information ng ahensya, nagtatago ang mga ito ng libu-libong sako ng smuggled na bigas.
Based dun sa clip na ipinakita namin guys, ay magbibigay daw ang government ng fifteen thousand na tulong sa mga retailer na maapektuhan ng Executive Order number thirty-nine. And na-appreciate namin yung naisip na solusyon ng government natin para sa magiging lugi ng mga retailers dahil dun sa price cap na ipinatupad nila. Ang hindi lang namin sure guys is if makakasapat yung fifteen thousand dun sa magiging lugi ng retailers natin since two months daw yung effectivity ng Executive Order number thirty-nine. Pero kung makakapag-provide yung government natin ng fifteen thousand every month, eh baka kakayanin naman. At yun guys, ang aming reaction video tungkol sa price ceiling sa ating mga bigas. At para sa mga hindi pa nakakasubscribe sa aming channel, please click the subscribe button and click the notification bell para lagi kayong updated sa aming mga videos. That's it for today.
That's it for today. Bye!
Bye!